Mag-iwas karne muna tayo at gumamit tayo dito ng ating canned tuna. Flakes in oil lang yan. Alisin, i-drain, lagyan ito ng sibuyas, pipino at apple, mangoes. Pwede rin kayo maglagay pala dito ng corn, yung whole corn na, at itong ating lettuce. Kahit anong klaseng lettuce ay pwede nyong gamitin dyan. At halu-haluin lang natin. Mix-mix natin para sa ating sauce ay itong ating mayonnaise, plain mayonnaise, mustard, tapos honey, pigaan lang ng konting lemon, garlic powder, at itong ating balsamic vinegar. Mix natin, salt and pepper. Pwede tayong gumamit ng white pepper kung meron kayong available. Nilagyan ko pala ito ng sesame oil. Huwag nyo lang kalimutan, pwede rin kayong gumamit ng olive oil. Mix na natin dito sa ating salad. Enjoy na natin itong ating salad, appetizer at pwede rin pang diet-diet. Bye-bye!